Wow, mga babae, tingnan niyo ito. Ipakita mo sa akin kung ano ang nasa loob. Oh, wow! Hindi pa ako nakakakita ng iba't ibang hugis ng Oreos. Ang galing! Subukan niyo agad, mga kaibigan.
Masarap! Ano ang nangyari sa ating club?
Ah, naiintindihan ko. Pupunta tayo sa isang hamon.
Wow.
Ang sarap ng cake. Mukha itong lalo pang masarap. Lahat ay natatakam sa pagtingin sa ganong kasarap. Tigil! Akin ang cake na ito dahil parisukat ito. May parisukat ako sa aking damit. Ito ay tiyak na aking cake. Kaya alisin mo ang iyong kamay sa cake ko. Mas gusto kong subukan ito. Gusto! Hindi, hindi iyon lubos na totoo.
Tingnan mo, bilog ang macarons. Akin yan! At M and M's din. Ang sarap! Isang M at M.
Tuwang-tuwa lang. Gusto ko rin kumain ng masarap. Ah, tama. Ah, akin ang strawberry na ito dahil tatsulok ito. At ang tatsulok na ito ng... Ay, akin din!
Chocolate na Toblerone.
Mmm.
Napakasarap na pagkain.
Subukan natin ito ng magkasama at ito'y isang perpektong komedya.
Gusto ko to! Ang sarap.
Teka, anong ginagawa mo? Hindi!
Halika na, cake ko yon. Ninakaw mo lahat ng dekorasyon. Oh, patas lang, Zach. Sinusubukan namin.
Ang hugis ng ating t-shirt.
Mm, oh.
Yum, yum, yum!
Ang sarap.
Hindi ako makapigil. Pero ano na lang ang natitira sa akin? Cake at cream na lang ba? Huwag mong itigil. Wala nang natira sa ibabaw.
Mga babae! Hindi! Naku, nagawa mo akong butasin ang aking cake!
Hmm. Mm. Masarap. Oh, sobrang asido nila. <laughs>
Candy? Sinasabi nila na nagpapasakit ng buong mukha mo. Hmm. Ano ang makukuha niyan?
Wow, parang ito ay isang...
Isang kahon ng Chinese na pansit. Ngunit mainit na pa na...
Hans? At kumusta naman si Sandy?
Swerte siya tulad ng bola. Nakakuha siya ng ice cream. Ang galing! Zap, ikaw ang magsimula.
Talaga? Naku, umpisahan kay Chloe.
Ako, tara na. Hindi, pero may maasim akong candy.
Talaga bang maasim yan? Hindi, ayokong kainin yan.
Eh, sige, kaya mo yan. Hindi! Salamat sa suporta mo. Sobrang asido nila. Sobrang asim. Namumulikat ang mukha ko. Naku, mukhang nahihilo ako.
Ano ang ginawa mo? Dumikit sila sa mukha ko. Ew, pasensya.
Hmm. Ano?
Sa aking ice cream. Hmm. Teka lang, hindi ako magmamadali. Ang ice cream na ito ay kay Chloe, sa totoo lang. Dahil may bilog sa kanyang t-shirt at ganun din ang ice cream.
Hindi maaari! Hindi ito naayos.
Alam ko ang gagawin.
Anong ginagawa mo?
Nakuha ko.
Tatlo ang gawa kong mata. Naiwan na lang ba ako ng isang tasa maganda? Mm, pagkatapos ng maasim na candy, ito ang perpektong pampatamis. Oh!
Naka-freeze ako! Uh, ano ang nangyari kay Chloe? Nag-freeze siya!
Iyan ang nangyayari sa'yo kapag kinuha mo ang sorbetes ko.
Para na hindi ito nakakatawa, kailangan nating i-defrost siya. O sige, yeah, nag-work! Super! Ngayon, kailangan kong subukan ng maanghang na pansit. Bakit ko nga ba sinabi iyon ng masaya? Ayoko gawin iyon! Naku! Tingnan mo yan! Ang daming paminta sa ibabaw. Oh, goodies! Nakakatakot!
Hmm.
Hindi!
Napakaanghang para sa akin!
Maraming salamat!
Sobrang anghang! Pigilan mo!
Yan na. Kailangan ko na itong isara. Ay nako!
Zach, kapit lang. Oo, oh, mga guys, pasensya na. Sa pagkakataong ito, may makukuha kang kawili-wili. May pakwan si Sandy, may chewing gum si Zach.
At si Chloe ay may mabahong keso kasama ang
Amag!
Nakakadiri.
Guys, sino ang uunahin ninyo? Ah, oo.
Mahal kita!
Nakakatawa yon. Kami ni Sandy ay may masarap na pagkain, pero ikaw mayroong nakakatakot na bagay. Bakit kayo tumatawa sa kaibigan ninyo? Kailangan ni Chloe ang suporta ninyo. Hindi ito para sa akin. Zach, kainin mo na lang to. Parisukat ito. Hindi, hindi, hindi. Nagkamali ka ng tingin. Bilog na bilog ito. Tingnan mo itong side na ito. Kita mo? Sige na. Kainin mo na. Hindi naman gumana. Kaya mayroon akong isang ideya. Hahatiin ko ang keso sa mga tatsulok pagkatapos makuha ito ni Sandy. Period!
Astig.
Sandy, may regalo ako para sa iyo.
Oh.
Enjoy sa pagkain mo. Hoy, hindi mo pwedeng gawin yan. Hindi ako pumayag para dito. Oo, siya ko din hindi. Kaya ang bahagi ay tatsulok. Oo nga, tama si Chloe. Pero kung ang mga piraso ay tatsulok, kailangan mong kainin ang keso sa halip na si Chloe. Oo, mas malala, pero sa pakwan, maaaring maging mas mabuti. Ah, uh, pagkain ng pakwan pagkatapos ng mabahong keso ay isang kasiyahan. Sa tingin ko, kanyang ko kakayanin ang bangungot na ito. Oo, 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 malamig at kakilakilabot at malamig at kakilakilabot. Pagod na ang mukha ko. Sige, magsisimula ako sa aking gum.
Salamat! Mm, oo, lahat ng gum nasa bibig ko. Nguyain natin at magpalobo ng bubble. Naku, mga babae, sa tingin ko ay ako...
Nasobrahan ko. Sandali, anong nangyayari?
Hmm, astig. Parang nanonood ng palabas. Ah, alam ko na ang gagawin ko. Itatapon ko ang buto sa loob ng bula at puputok ito. At babalik si Zack.
Nako! Hindi! Aray!
Bumalik ako! At sa tingin ko buhay pa ako. Salamat, Sandy. Masaya ito.
Wow.
Isa itong malaking marmalade na mata. Ang galing! Chloe, masuwerte ka ngayon! At narito ang pizza ni Zack. Mmm, mainit na pizza. Ano ang kay Sandy? Um, tsokolate ito, pero ginawa nila itong tatsulok, kaya hindi ko alam kung gagana ang ganitong trick. Zack, akin ito. Pero halika na, parisukat ito. At ito rin ay parisukat. Alam ko na ang gagawin. Tutunawin ko ang lahat. Oh, sobrang init na tubig.
Ay, naku! Ah! Ah! Napaso ako! Ako ito!
Mas mabuti na ngayon. O sige, kailangan kong ilagay ang lahat ng tsokolate sa mainit na tubig na ito para matunaw. Sige, puputulin ko na ito.
Ating ngayon. At ibuhos ito sa hugis tatsulo.
Perfecto! Akin na ang lahat ng tsokolate. Kita mo? Ha ha! Natatakot ka ba sa freezer, Zack? Ngayon, ilalagay ko ito sa freezer at tingnan mo, nakuha ko ang pirasong tsokolate na tatsulok.
Salamat!
Mmm, ang sarap. Gustong-gusto ko ang Milka. Kita mo?
Gusto rin namin ng tsokolate. Oo nga, pero paano itong marmalade?
Teka, ano? Bakit hindi ko ito maunguya?
Ah, oo, tama. May ideya ako. Meron akong cool na pako dito. Tutulong to sa akin na hiwain ang marmalada na ito. Ganyan lang at kita mo?
Salamat!
Kahanga-hanga!
Wow! Tingnan mo itong trapiko!
Sobrang grabe.
Mmm, subukan natin. Ibinubuhos sa bibig ko. Ang sarap.
Handa ka na ba?
Oo, oo, oo. At huhugasan pa ito ng kaunting marmalade? Ito ang langit. Ew, ang kadiri. Well, nandito ang pizza ko. Subukan natin ito. Hindi, hindi. Kita mo ba, ang kahon ay parisukat. Pero ang mga pepperoni sa pizza ay bilog. Kukuhanin ko lahat. Sarap.
Oh, oh. Ikaw? Ang sarap. Seryoso? Okay, meron akong cheese pizza ngayon. Masarap din ito. Hindi, hindi, Zack. Akin ang mga triangular na piraso. Alam mo yan, kainin na natin.
Crackers.
Napakasarap! Kailangan kong kainin lahat ng piraso dahil lahat ay tatsulok. Astig, subukan natin ito ng ganyan. Salamat, Zack. Napakasarap. Oo, masarap ito pero hindi ko pa nasubukan. Walang anuman sa tingin ko. Kakainin ko ang balot.
I know. It's a
Ern, pagkatapos ng lahat. Nagustuhan mo ba ang aming video? Pindutin na ang like button at mag-subscribe sa aming channel. Hanggang sa muli!